<laughs> Sige.
Sige po.
Ay, nako. Talaga naman. Thank you. Thank you very much.
Disappointed, sir?
Yes.
Disappointed?
Extremely. Uh, well, more than disappointed, I'm, I'm, I'm actually, I'm, I'm,
Madam,
I'm getting very angry. Is what's happening here. Dahil nakaka, hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Mm-hmm.
Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila.
Mm.
So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household.
Kaliwa.
Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala pa sa mga sa mga uh, local residents. So yes, it's uh, not not no, I'm not disappointed, I'm angry.
Sir? Sir, there's a C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Yes, if need be, of course.
Mm.
As I said, ang uh, trato namin uh, with all of this is, siyempre marami yan. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, uh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification. Uh, so that's already a vi- very, very uh, uh, a big violation. Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage.
Mm.
Because economic sabotage is, uh, is, is very clearly, eh, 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 tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera?
Yung plastic na camera. Wala ko na.
Hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the, uh, the flood control project.
Sir, nationwide yung filing, no? Okay.
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be.
Okay.
So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of public works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan.
Mm.
So that's why I encourage na napaka-useful Napaka malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ng husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, pa, padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata doon sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to do.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulivan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa bukid rin yung mga flood control?
Nasa?
Bukid, sir.
Well, it, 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 it <laughs> maraming ang ano eh, maraming uh, uh,
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa dis, kahit sa kahit sa design.
Oh.
He, maraming maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napaka napakataas ang specifications. Sasabihin, kailangan mag ibaon yung pilings ng eight meters, sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng uh, flood control doon o maliit lang yung flood control. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, malalim. So, isa yon. Ito, yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, et cetera. I-report nila sa public works, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kabilang uh, uh, bayan. Uh, Yun, oh, tama, di, yung simento, nipis-nipis.
Lumpit.
Sa pag nakita ko yung papunta rito, yung asphalt overlay, sira-sira. <laughs> Kaya patitignan ko